Ano bang pagtutulong-tulungan natin ngayon? Bakit niyo kami pinatawag? Bakit niyo mga kami pinatawag?
Nasasabik na tanong ng mga unggoy at ang tutubi. Kaya ko kayo pinatawag dahil importante ang ating pag-uusapan. Mukha kasing nasisira na ang ating kagubatan, kaya't kailangan na tayong kumilos. Oo nga, ang natatakot na si Humpty Dumpty.
Eh, kailangan na natin itong gawin para lang magkaroon tayo ng katahimikan dito sa gubat. Habang nakatingin sa kanila ang mga bituin.
Kaya tara na, ano pa bang hinihintay natin? Eto na, magkaisa na tayo para hindi tayo maubos sa ating tinitirang kagubatan. Kailangan talaga natin itong gawin. Meow meow! Kung kaya't nagsimula na sila sa kanilang plano.
Mo! Mo!
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. I wanna care about the guato, meow.